Good morning, mga kasuki. Ayan nga at ibubungad ko sa inyo ang aking mga paninda sa aking tindahan. At heto nga yung mga kadalasan nakikita natin sa mga tindahan. Kadalasan dito yung mga kape, delata at mga chichirya. Iba't ibang klase mga biskwit. At kahapon nga pala ay namili kami ng aking asawa ng mga chichirya. At bukod nga rito meron pa nga kahon ito na hindi ko pa nga binubuksan. At ang inuna ko nga palang i-display itong mga chichirya dahil wala na itong mga nakasabit. At para makita naman ng mga aking mga kasuki na meron chichirya, ayan nga at dinisplay ko na ito. At medyo haggard na nga ako kaya hindi ko nga binuksan yung isang box kagabi. At kaya sabi ko nga bukas na nga lang ng umaga para may display ko na nga ito na maayos. At hindi rin naman madaling magbantay sa ating tindahan. Bukod nga rito ay meron pa rin tayong pangangailangan sa ating bahay. Dito nga ay kailangan din natin magluto, maglaba at maglinis nga ng ating bahay. At medyo haggard na nga kagabi. Ito nga yung isang box na hindi pa namin nabubuksan kagabi. At para nga ma-open natin ito ay kailangan natin ito ng gunting. At bukod nga rito ay meron din mga nakaplastic na sabon at shampoo na nai-arrange ko na nga kagabi. Ayan nga at kailangan na nga natin itong guntingin para nga makita natin kung ano laman nito at mai-arrange na nga natin isa-isa. At medyo sinumpong ang katamaran ko kagabi kaya nga hindi na open itong box na ito. At dito nga ay makikita ang aking mga pinamili. Sigurado ang mga nasa ilalim nga nito ay ang mga delata. Bibili lamang ako ng kaunti, yung paubos na nga sa aking tindahan. Alam kong paubos na ang mga items, yun ang aking kailangan na bilhin dahil pinaikot ko lamang ito. Sa pagkakataong ito ay bago nga ako nag-ayos-ayos ay nakapagkape naman na ako. Mga kasuki, napapansin nyo ba na medyo may kalamigan ngayong buwan na ito? Taon-taon naman to, January to February ay talagang malamig ang panahon natin. Dahil malamig nga ang panahon natin ngayon ay mag-ingat tayo sa mga sakit. Andyan na nga ay ubo, sipon dahil nga rito nakapagdudulot ito ng trangkaso. Ito nga tuloy-tuloy pa rin tayo sa unboxing sa aking pinamili kahapon. At ito nga ay makikita dito ang mga kape na aking mga pinamili. Dapat nga ito iba't ibang klase ang ating mga bibilhin para marami nga silang pagpilian. Kanina nga umaga ay maaga nga akong ginising ng aking asawa at babiyahe na nga raw siya. Mga bandang 4:30 AM nga ako ginising ng aking asawa. Siyempre pagkaalis niya nga ay natulog pa nga ako dahil malamig ang panahon ay masarap nga matulog. At siyempre matutulog pa nga ako dahil hindi pa nga oras ng pagbubukas ng aking store. Napapansin ko nga bukod nga sa malamig ang panahon, ang oras na alas 6 ng umaga ay medyo madilim pa. Medyo nagbabago nga ang klima ngayong buwan na ito. Habang nag-aayos-ayos ako sa aking mga paninda ay di nga maiwasan na may bibili. Siyempre customer nga natin ito, kailangan natin silang unahin. Pagkaalis naman natin isa-isa sa mga kahon ay lagyan naman natin ito sa tamang lagayan. Iba naman natin mga pinamili ay sinabit na natin tulad nga ng kape at yung iba naman ay ginugupit-gupit na natin. Maganda nga kasi rito pag nagupit-gupit na natin, mabibigay na natin ito ng maayos. Lalo na nga pag may mga customer na nagmamadali. Ito nga sa ating mga pinamili na sa ilalim nga nito ay mga dilata. Tignan ko nga rito yung resibo kung nagtaas na nga ba ang mga dilata o hindi. Lalagyan ko nga ito ng tag para nga malaman natin kung magkano nga ang presyo. May pagkakataon kasi na minsan ay may bantay nga rito ang aking anak. Pag hindi ko nga ito nalagyan ng tag na ko, baka hindi niya alam kung magkano ang ibibigay niyang presyo. Ang kagandahan nga nito ay huwag natin kalimutan na lalagyan ng presyo ang bawat isa. Ito nga tinecheck ko nga kung magkano nga ang halaga nito, kung nagtaas na nga ba o o hindi pa. Para malaman nga natin kung babaguhin pa natin o hindi na yung ating ilalagay na presyo. Ito nga kahon na ito iniipon namin dahil ito nga ay napaka-importante para sa amin. Importante dahil ito nga ay pinakalagay ng aming nilulutong merienda. May time kasi na pag naubusan nga ito, kailangan pa namin itong bilhin. Lalo na nga pag medyo marami kaming pa-order. Kaya ito na nga yung pagkakataon pag namili kami ay nakakahon na ito. Kung hindi naman nakakahon ay naka-plastic ang aking mga pinamili. Kung nakakahon na nga ito ay nakalibre nga kami sa mga lagay ng aking mga pangmerienda. At ito nga, hindi pa nga ako tapos sa aking pag-display. At ang ginagawa ko nga rito, ginugupit ko nga ito isa-isa para ilagay ko nga ito sa tamang lagayan. Ito nga aking ginagawa para mapabilis ang aking pagbigay sa mga customer. Dalasan kasi ang mga customer nagmamadali kaya kailangan ay maibigay ko na ang kanilang mga bibilhin. Ito nga ay kailangan ko na nga itong bilisan kasi mamaya ay baka dumating na aking asawa, hindi pa nga ako nakapagluto ng aming ulam. Dito pa lang sa aking tindahan ay kailangan ko ang laanan ito ng oras. Oras sa paglilinis, oras sa pag-ayos ng aking mga paninda. Para hindi nga sabay-sabay, para mapaglaanan ko ng oras ang aking pagluluto. Ganito talaga ang mga nanay, parang turumpo na nga pag kumilos. Maaga pa nga lang ay busy-busy na. Gupit-gupit ko nga pala iba't iba naman ay dinisplay ko. Katapos nga naman ito ay pupunta na ako sa aming kusina para magluto ng aming uulamin. O siya, hanggang dito na lamang po. Thank you for watching.